Akala ko noon si Zenki, kamag-anak lang ni Super Saiyan. Yun pala, demon! Oo, si Zenki ay isang demon god of destruction at hindi siya bida na good boy. Ginising lang siya para lumaban sa mga halimaw, pero sa totoo lang, mas maldita pa siya sa principal mo sa flag ceremony. At eto pa, si Zenki ay pinapadana lang ni Chiaki, isang priestess. Isipin mo, parang may remote control si ate girl sa isang raging demon. Sana all, no? Tapos, nung napanood natin to sa T V dati, child-friendly version na siya. Pero sa manga, mas madugo pa sa bangungot mo sa math exam. At trivia, Zenki means full power o true energy sa Japanese. Kaya pala lagi siyang galit, parang laging walang kuryente sa bahay. Gulat ka rin ba? Kung oo, like mo na to. At kung gusto mo pa ng anime trivia, subscribe ka na bago ka pa matawag ni Zenki.